Ngayong papalapit na ang Pasko, naglipana na naman ang mga mapagsamantala na ang ilan target ang mga negosyante. Kaya babala ng mga otoridad, huwag magpapaloko. Narito ang aking report.
Buwan ng pagbibigayan ng panahon ng Kapaskuhan, kaya naman maging ang mga kawatan tila mas nagiging busy sa kanilang kalokohan. Ang Bureau of Internal Revenue nga mismo nagbabala na sa mga negosyanteng mag-ingat sa mga gagamit sa kanilang pangalan.
Ano, meron ho talagang mga tao na mapagsamantala na ginagamit ho pangalan ng isang ahensya na may authority, no? Katulad ng Bureau of Internal Revenue, no? At, at habang palapit ng Christmas, dumadami ho yan, no?
May mga tauhan daw talaga ang B I R na umiikot sa mga establishmento bilang bahagi ng kanilang Tax Confirmation and Verification Drive o kilala rin sa tawag na tax mapping. Tinitiyak nilang rehistrado sa B I R ang mga establishmento, kung may resibo ba sila at kung nakarehistro ang cash register ng mga ito.
Ngayon, kung hindi kayo rehistrado, syempre, mas prone kayo for harassment, no, by people. Now, you have to check nga who those people are.
At para makatiyak na lehitimong empleyado ng B I R ang nagsasagawa ng tax mapping, dapat siguruhin ang mga sumusunod.
Have their I D. They have a nameplate, something like this. All of us has a nameplate, no? Uh, they have a mission order that says that the, on this date, they are authorized to go around and check.
Ang ilang maliliit na negosyanteng amin nakausap sa Quezon Circle, aminadong dati ay nabibiktima ng mga mapagsamantala at tiwaling mga kawani ng gobyerno. Bago kasi sila nakakuha ng pwesto rito bilang bahagi ng moratorium sa pagitan ng Quezon City Government at mga vendor, maya't maya silang hinuhuli. At tuwing magpapasko, dumadami nga raw ang mga nanghihingi sa kanila. Bagay na nagbago ngayon at binigyan na sila ng sariling pwesto.
Siyempre may mga nagbibigay ng ano, sobre, gano'n.
Ah, talaga?
Mm.
Pero pag ganitong pwesto na kayo, pwede nyo nang tanggihan yung mga kan.
Oo. Nakapwesto ka na, eh, may binabayaran ka siyempre. Magbabayad ka City Hall, hihingan ka pa.
Pagka parang hindi na kami natatakot katulad dati na patakbo-takbo kami sa kalsada pag may mga nanghuhuli.